Idol ka namin, kuya.
Bigyan ko na lang kayo sticker.
Ay, sige ya, kuya, kuya, kuya.
Mm.
Yun. Ya, ay, ya.
Okay po. Thank you. Thank you po, thank you po. Ang. Oo na. Huwag ganon. Okay na yan, okay na. Okay na. Okay na yan. May lakad nga pala tayo mga tol. Punta tayo sa ano, Project six. Makikiramay lang tayo sa tropa natin. Kababata natin. Ah, kasi gaya ko na wala na ring ama. Alam ko at ramdam ko yung pakiramdam, yung sakit na mawala na isang magulang. So, siyempre, masakit nga naman talaga mawalan talaga ng magulang dahil naramdaman ko na yan. Makikiramay lang tayo sa tropa natin. Pero hindi ko na babanggitin kung sino yon. Pa, siyempre, privacy. Diba? Igalang natin yan. So, pupunta lang ako para siyempre makiramay. Tropa natin yan. Dapat kanina pa ako pumunta kaya lang talaga ang dami naming lakad. So, ngayong hapon lang na ako nagkaroon ng ano, ng pagkakataon. So, samantalahin natin dahil alam ko last day yata ngayon ng ano, burol. Magpapagas pala tayo. Dapat kahapon pa ako magpapagas, nakalimutan ko. Medyo maluwag naman ngayon. Nakalimutan ko na naman mag-jacket. Ang init pa naman, no? Tirik na tirik ang araw.
Pagas tayo ulit ng limandaan para sa mga susunod na lakad natin ay may gas na tayo. Inisipon pa ako ah. Kailangan makapagpagas na tayo. Konti na lang tong ano natin, gasolina natin. Ayokong nauubusan ng gasoli ng fuel tong ano ko eh, motor. Ah, pwede na siguro dito. ninety-five ipapakarga natin. ninety-five octane. Ah. Kuya, five hundred. Ah, ninety-five. five. Ah. ninety-five octane. Alright guys, let's go. Malayo-layo na abutin ito. five hundred. Sinipon pa ako, anak ng tokwing oh. Dito tayo, labas tayo dito. Traffic dyan eh. So, kaya magandang dumaan. Dito tayo. Whew! Mainit. Naka-short tayo ngayon. Ang init sa legs. Tamang gala na rin tayo. At the same time, syempre, vlog vlog. No? I know the feeling na mawala na isang magulang. Ang isang taan, ang tao naman na nawalan eh, walang ibang hihingin na ano yan, <clears throat> kundi yung yung pakikiramay lang. Masaya na sila dyan. Siyempre, mag-aagham na lang tayo. Agham na lang siguro.
Ah, Agham tapos Mindanao Avenue. Kaya malapit na doon ng Project six. Dikit-dikit lang naman yan eh. Mukhang kailangan na ng malupitang linis nito. Chill ride lang tayo syempre. Relax, relax lang. Naalala ko tuloy si Airpat. Kasi nung nawala si Airpat eh, sobrang parang naguho yung mundo ko. Syempre yung magulang natin, naging mabuti man o masama, magulang natin lagi yan. Hindi mo mababago yung fact na magulang talaga yan. Wala ka kung wala, wala sila. Alam ko yung feeling nung parang wala kang gana sa lahat. Yung feeling na gusto mo na lang iiyak. Iiyak yung sakit. Oo, alam natin mat- matanda na, siyempre. Ka may edad na talagang doon napupunta. Tayo naman lahat doon mapupunta. Pero iba pa rin yung sakit eh. Siyempre, mahal mo yun, magulang mo yun, diba? Hanggat ano pa magulang natin, nabubuhay, paramdam natin. Huwag tayo magdadalawang isip na mahalin yung magulang natin. Naging masama man o mabuti. Siyempre, napakaswerte ng mga may magulang na talagang naging mabuti sa uh, anak. Yung talagang inalalayan kayo hanggang paglaki, ang kahit nga may asawa na, inaalalayan pa rin. Pero siyempre, kahit na hindi naging ganun yung magulang natin, mahalin pa rin natin. Hindi mo naman mababago yung katotohanan na ano eh, magulang mo siya. Nung pagsilang pa lang sa'yo, may utang na loob ka na kagad. Bonus na lang talaga yung nagmabuting magulang. Siyempre, mas mamahalin mo yan, di ba? Mas masakit.
So wala lang, naalala ko lang kasi si Erpat. So that's why uh, makikiramay tayo kasi alam natin yung pakiramdam eh. Ako nga nun, nung namatay si Erpat, parang halos hindi ako nakapag, uh, ano eh, parang hindi ako nakapag-grip. Parang kahit malungkot ako, parang ang dating ay walang karapatang maging malungkot kasi bawal huminto. Dahil may mga may umaasa sa atin, mga tao natin. As, ah, ganun talaga ang buhay. Tuloy lang, no matter what. Wala namang ibibigay ang Diyos na pagsubok kung di natin kakayanin, no? That's life. Lagi lang tayo mananalangin. Medyo maluwag. Woo! Dito kaya si Kenneth. Tingin muna tayo ng ano, kakilala rito para may makasabay tayo. Pagka walang kakilala, di ta ako na lang mag-isa. Ay. Hindi, hindi pa. Kayo. Las lamay daw ngayon ah. Ha? Pup- pumunta kayo?
Kagabi, puta ka, alas, alas dos na yata kami.
Antoy! Sa bahay. Oo. Oh, pasyal-pasyal. Day off eh. Day off si Dudong. Achang, punta na ka. Sige tay.
Project six sa barangay mismo. Right. Daming bata rito. Kat muna ako sa taas. Doon daw yung burol eh.
Boy Hingal. Si Paul dyan, nung laro niya noon, ganun pa rin ang karot ng
Pogi ni Kuya Aaron, no?
Ah?
Idol ka namin, kuya.
Bigyan ko na lang kayo sticker.
Ay, sige ya, kuya, kuya.
Mm.
Yun. Ya, ay, ya.
Okay po. Thank you.
Dito?
Oh, mamaya mo na ano eh, nidikit mo sa ano. Teka lang, pagka bumaba na yung ano, hindi pa mainit eh.
Pre, didikit ko na lang dito.
Saan mo didikit? Baka masayang.
Yeah, okay lang yun ah.
Saan mo didikit? Ya. Ha? Sticker?
Ay, sakit na meron na.
Oh, may dadaan oh.
Yun, ang Yeah, idol na idol.
Okay. Ay, picture pa? Para tayong ano niyan ah. Ah, sige.
Huwag mo na ipakita yung joyride.
Thank you po, thank you po. Ah, sige na, bomba na, wag, wag masyado ah. Konti-konti lang. Dahan-dahan lang. Okay na yun, isa lang. Okay na. Wag ganon. Okay na yan, okay na. Okay na. Okay na yan.
Ya, ya,
Konti lang tong dala ko eh.
Una, una, una. Ya, wala dito lang ya, sa bike ya, sa bike, sa bike.
Oh, yan na, at wala na. Ubos na eh.
Ya, pabomba ya.
Oh, sige. Bilisan mo. Oh, okay na.
Okay nang ina. Ubus na eh. Sa susunod. Pagbalik ko dito. Okay. Okay na. Alig-alig nila oh. Ang kukulit ng mga bata, no? Liligalig. Oo, okay lang yan. Nakakatuwa. Nakilala tayo ng iba. Tinatawag ako, Jay Zelda. Yeah. Araw ng pagsamba. Ang dami nagsimba ngayong araw na to. Ayan oh. Nakakatuwa yung mga bata doon, ang kukulit. Sayang, konti nung dala nating sticker. Hindi natin nabigyan lahat ng sticker yung mga bata, sayang. Di bale, pagbalik natin doon, bigyan ko kayo ng sticker sa susunod ulit. Unexpected, may mga nakakilala sa atin doon na ewan ko, followers yata natin. Nakilala tayo, tinawag tayo na Jay Zelda eh. So ayun, siyempre, pinagbigyan natin bumomba sila. Siyempre, mabigay lang natin yung ganong kasimpleng kaligayahan nila eh, nakakagalak na rin ang damdamin, di ba? Minsan ang sarap din sa pakiramdam na ano eh, no, yung nakakapagbigay ng kaligayahan, no? Aside from na tumutulong tayo, mga ganitong kasimpleng bagay ba, tapos na pagbibigyan natin na, yun, tulad nun, bomba.
Tapos pagkabomba nila, yung ngiti nila, di ba, parang uh, ano, parang nakakatuwa. Yung galak makikita mo sa mukha nila. Tapos alam mong habang ngumingiti sila, pagkabomba nila, alam mong nangangarap na rin sila. Sarap! Woo! Grabe, ang sarap sa feeling nun. Grabe, grabe tong C X six R. Nakakagigil. Aggressiveness niya. Pagka napapakinggan mo yung scream ng motor mo, nakakatuwa lang talaga.
Ako masaya na ako dun sa nakikita ko silang ano, nakangiti pag bumobomba. Oo, okay lang. Kahit maubusan pa tayo ng ilang libong gasolina. Importante, nakakapagpasaya tayo. Basta may nag-request ng bomba, bomba, ibigay natin. Kasi yung mga ganong kasimpleng bagay, eh, yan nga, sa, gaya nga ng lagi kong sinasabi, law of attraction yun, 'di ba? Na-attract sila na magsumikap, 'di ba? Na magkaroon ng ganitong klaseng motor, o hindi man ganitong motor, kahit simpleng motor lang, at least, 'di ba? Na-upgrade nila yung sarili nila nang dahil lang sa simpleng bagay na ganon. Nagkakaroon sila ng ano, idea na, oh, siyempre pag nagsikap ako, malay mo someday, or mahigitan pa nila yung mga ganong kasimpleng bagay, 'di ba? Wala namang masama dun eh. Alright mga tal, hanggang dito na lang yung vlog natin. Nandito na tayo sa bahay eh. So maraming maraming salamat sa suporta nyo. And thank you. God bless.